Isa lang din pala pinapasukan.
Haba ng pila, oh. Nagpapa-car wash po kami. Galing po kami ng, saan ba tayo? Walmart, nag-Vitras, magpapa-car wash at madumi na ang aming sasakyan. Yan, yan po, nakapila. Ang haba ng pila.
Ang dami na get rid of mga salt.
Get rid of the salt. Ayan, nandito po kaming mag-asawa. Yan, ang aking may bahay. <laughs> Oh, may bahay daw. Ang aking buhay. Ikaw ang buhay ko.
Bunganga.
Bunganga ko raw. Di na po ako nagba-vlog, bihira na lang. Kasi tayo ay tinatamad. Pero salamat sa mga parating nandiyan dyan pa rin at sumusuporta. Nandito lang po ako. Ayan po, para may idea kayo kung magkano ang car wash, oh.
Flame wash tayo.
Ayan. Ceramic wash, 19.
Hot car. Carnuba.
Ano yan? Express interior. Detail with classic hand wax.
SUV.
Ah, mahal. 69.
Doon tayo sa pinakamahal. Ah, yung
69.99.
15.99.
Ah, 15.99.
Baka iba pag ano, SUV. Parang hindi naman to SUV. Flame wash tayo.
15.99. May under, ayan. Dito, tita, ayan.
Underbody wash, triple foam.
Ayan, yan po ang para may idea kayo kung how much is the car wash here in Canada. Ayan. May mahal din, ayan oh. May tire dressing and wipe rims. Ah, yung ay steam sanitize, aba, 69.99. 69.99, 49.99. Dito lang kami sa 15.99 yan. Dito lang. Yan, yan, yan,
Ay, ano na tayo, 20.
yan, dalawa po ang linya pero pagdating dito alternate. Ayan, Pilipino din yan eh, nagpapa-car wash. Pagdating po dito, isa lang ang pila doon, alternate kayo. Para lang hindi maraming ano. Ayan oh. Toyota CRV. At CRV, Honda CRV. Bagong labas lang yata din yan, oh. Tingnan mo.
Ano yan?
Ito, ito, ito.
Hindi, matagal na yan.
Ayan, oh.
Bago yung gulong niya. Oh. Makita mo matagal.
Ayun nga, ang tiningnan ko yung gulong.
Luma na, bago lang ang alaga lang.
Yan.
Nakakala naman bumili ng CRV.
Bakit?
Number 1 yan din sa listahan ng karnap, no?
Oo nga, number 1 sa karnap ang CRV ng Honda, no? Dito po sa Canada, lalo na dito sa Toronto.
So,
Ano po, ano ba yan? Uso ngayon ang carnap. Ang dami. People, yan ang problema ngayon ng Toronto. Yan na po. Oh, bakit yun hindi na nagpa-car wash?
ayaw. Wala siyang debit, walang card.
O, kasi debit lang po. Oo nga. Ano din yan, kasi yung cash, di ba? Di mo alam kung yan.
Kaya nga eh. Vacuum ko itong loob nito. Paano may bakal, sir?
Ayan, oh. Dito ka na mag-vacuum. Hindi pa ba ito po pwedeng i-wash? Ang dumi na, no? Dumi na, oh. Yan. Dito na kami. Ceramic yan, di ba?
Neutral?
Ano daw ang ibig sabihin pag neutral?
Ilagay sa neutral yung copy. Kasi nakasakay na tayo sa parang ano eh, walkalator. Wala ka nang takot.
Walkalator! Ayan, wag niyo kaming isprayhan! Parang awa niyo na! Ah, nababasa na po ako! Pa-purple! Nandito po kami ngayon! Ah! <laughs>
Pag ganyan, naka-neutral ka, wala. Parang nakasakay sa ano eh.
Parang awa niyo na! Malinis na po ako! Kilala! <laughs>
First time niya ma-car wash.
Ito?
Oo. Lagi ako naglilinis dito eh.
First time pala <laughs> kasi siya ang naglilinis.
Hindi ka na.
First time daw nitong makarwash niya aming sasakyan. Kasi siya, ngayon tinatamad siya maglinis. Ah! Parang awa niyo na. Parang ang lakas naman ng pressure.
Siyempre, para ano, yung pambanlaw niya na malakas.
Ayan. Malinis na po.
Kaya,
Maliligo na po ako araw-araw. Tama na po. Ayan, wag niyo po akong diligin. Diligin. <laughs> Ayan. Malapit nang matapos.
Violet na nga, ilaw na.
2 minutes din. Ang $20, 2 minutes. Yan, tapos na ang aming, ano yun?
Side mirror na din na natupi.
Oh. Go! Tapos magba-vacuum po kami sa likod. Yan,
Sana meron.
Hopefully meron. Yan, meron yan. Oh, ang dami. Dito ka. Magba-vacuum po kami kasi free vacuum naman. Ayan, dito na. Bakit di pa lubos-lubusin? Yan, free vacuums. Lalabas ba ako?
Oo.
Punas-punas! Galingan ang pagpunas. Nasaan yung wax mo? Wax? Wala kang wax? Wax? Yan, magaling. Malinis na. Mag-vacuum ka na, ako magpupunas. Yan, punas-punas. Ka-car wash po ako. Pag uwi ko, ganito na ang work ko, taga car wash. <laughs> Yan.
Yan, yung Nissan Rogue na yan. Murano malaki.
Murano malaki. Yung Rogue, yan naman ang first choice natin dati. Hindi, ang gusto ko pala ay ano, Chevrolet na Equinox. Yan, pauwi na po kami.
American car yata yun, yung Chevrolet. Tsaka yung Ford.
Walang masyadong sasakyan. Yan. Salamat sa pagsama sa amin. Thank you for watching.